At uh, siniguro din niya na maayos ang pagkakagawa. Ano? Kaya Congressman Roman Romulo, maraming maraming salamat. Palakpakan po natin ang ating butihing congressman. Siyempre, hindi rin po magiging uh, posible ito kung hindi po sa tulong at kooperasyon ng ating barangay sa pangunguna ni uh, Cap Robin. Nandito rin po ang ating mga kagawad. Kilala niyo naman po sila. Kaya hindi na natin isa-isahin pa. Uh, uh, mga H O A officers po natin, um, bawat miyembro po natin, maraming maraming salamat po sa inyo. At um, nakikita naman natin, ang dami talagang development uh, sa area po ninyo, ano? Uh, sa buong Nagpayong. At siguro ikukwento rin naman ni Kong yung iba mamaya. Sa part naman po ng uh, lokal na pamahalaan, masaya po akong uh, ipaalam sa inyo na yung mga nakikita niyo pong bakanteng lote sa tabi-tabi po natin, naayos na po natin. Uh, nasa tatlo yung bakanteng lote po natin na medyo malaki pa po dito sa Nagpayong, nasa pangalan na po siya ng lokal na pamahalaan ng Pasig. Kaya dalawang bagay lang po. Una, hihingi po ako ng tulong sa inyo kasi medyo, yung pangalawang sasabihin ko, yung mga medyo malalaking proyekto po natin. Pero unang-una po talaga sa lahat, kailangan po ng tulong ng ninyo. Dediretsuhin ko na po, ano, para hindi na po masyadong mahaba, diretsuhin ko na po kayo. Meron po kasing mga tao, again, diretsuhin ko na, may sindikato po kasi na nagki-claim ng mga lote, hindi lang sa Nagpayong, pero sa buong Pilipinas, meron po silang modus. Ngayon, yung mga ibang ahente nila, yung ibang nabentahan, yung mga ibang opisyalis nila, sa totoo, mga naloko rin po yun. Pero siguro dahil nakapag-invest na sila, dahil nakapaglabas na sila ng pera, nahihirapan na silang tanggapin na peke o panloloko po yung nangyari. Kasi ako po, pinag-aralan ko po yan ng L G U, hindi hindi bibili ang L G U ng lupa kung hindi siya sigurado. Bago po bumili ang L G U ng lupa, katakot-takot na due diligence ang ginagawa namin yan. Tinitingnan yan ng abogado, tinitingnan yan ng engineer, tinitingnan, tinitingnan yan ng mayor, tinitingnan yan ng konseho, ng vice mayor. Katakot-takot na proseso po ang dinadaanan yan bago bilhin ng L G U. Alam nyo, yung, uh, yung sindikato po na sinasabi natin, yung nakikita po natin,